Madalas, tayo ay nahuhulog sa pagkakamali na isipin na kapag namatay ang isang mahal sa buhay, kung siya ay isang mabuting tao, maaari tayong mapanatag sa paniniwala na siya ay nakarating na sa langit. Ngunit ang katotohanan ay, kapag huminto tayo sa pagdarasal para sa kanyang kaluluwa, kapag huminto tayo sa pag-aalay ng mga misa para sa kanila, hindi sila ganap na makalalabas sa purgatorio. Maaari silang maiwan doon at hindi makapasok sa langit. Sa mga katuwid, dapat nating maunawaan na ang pagdarasal para sa mga kaluluwa ng mga yumao ay isang sagradong tungkulin na hindi natin dapat baliwalain. Itinuturo ng Katekismo ng Simbahang Katoliko na ang indulhensya ay isang kaloob na ipinagkaloob sa mga tapat na nagsasagawa ng isang makadiyos, na gawa ng may pagsisikap, na tumutupad sa ilang mga kondisyon. Ang kaloob na ito ay nagpapahintulot sa kanila na tumanggap ng kapatawaran ng mga temporal na parusa para sa mga kasalanan na napatawad na sa kumpisal. Ang indulhensya ay isang kasangkapan na ginagamit ng simbahan upang tulungan ang mga kaluluwa ng mga tapat na yumao na mas mabilis na malinis at makarating sa pagtatamasa ng walang hanggang kaligayahan. Tinutukoy ng Katekismo bilang fourteen seven ang indulhensya bilang pagpapawalang sala, kapatawaran, ng mga temporal na parusa na matatanggap ng isang tapat pagkatapos na makapagkumpisal at lumahok sa mga makadiyos na gawa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng simbahan. Upang makatanggap ng ganap na indulhensya, ang isang tapat ay dapat tumupad sa ilang mga kinakailangan: magkumpisal, tumanggap ng komunyon, at manalangin para sa mga intensyon ng Santo Papa. Sa partikular, ang misa ay isang mahusay na paraan at isang perpektong paraan upang manalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ang misa ay hindi lamang nakakatulong upang linisin ang mga kaluluwa ng mga yumao, ngunit pinatataas at pinalalakas din nito ang pananampalataya ng mga nakikibahagi dito. Bukod sa misa, ang rosaryo ay isa ring makapangyarihang kasangkapan na maaari nating gamitin upang manalangin para sa mga kaluluwa ng mga tapat na yumao. Kapag ipinapanalangin natin ang rosaryo sa harap ng kabanal-banalang sakramento, Hindi lamang tayo nakakatagpo ng kapayapaan para sa ating mga kaluluwa, ngunit maaari rin tayong humingi ng ganap na indulhensya para sa sinumang kaluluwa. Sa bawat pagkakataon na lumalapit tayo sa kabanal-banalan at nag-aalay ng ating mga panalangin, isang kaluluwa sa purgatorio ang maaaring mapalaya at madala sa langit. Kung meron kang mga mahal sa buhay na kamakailan lamang ay namatay, huwag mag-atubiling pumunta sa simbahan at mag-alay ng misa para sa kanila. Huwag isipin na sila ay nasa langit na kung hindi ka patunay na nanalangin para sa kanila. Tandaan na iyong ang iyong mga panalangin, lalo na ang mga misa at rosaryo, ang maaaring magpalaya sa kanilang kaluluwa mula sa purgatorio at magdala nito sa buhay na walang hanggan. Walang duda, kapag nanalangin ka para sa kanila, ipagkakaloob sa iyo ng Diyos ang kanyang biyaya at hindi kailanman kalilimutan ng mga kaluluwa ng iyong mga mahal sa buhay ang iyong awa. Purihin at sambahin ang mapagmahal na puso ng ating Panginoong Hesukristo. Banal na puso ni Jesus, papag-alabin mo ang aming mga puso sa pag-ibig sa iyo. Banal na puso ni Jesus, ipagkaloob mo sa amin na mahalin ka at gawin din na mahalin ka ng iba. Banal na puso ni Jesus, patawarin mo ang aming mga kasalanan at iligtas mo ang mga kaluluwa ng mga tapat na yumao. Banal na puso ni Jesus, dagdagan mo ang aming pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Maawa ka sa amin. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig ka ng aking buhay. Banal na puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, ang mga kabataan, ang mga bata, at ang mga matatanda. Banal na puso ni Jesus, tulungan mo akong mamuhay ng mas banal at lumapit sa iyo araw-araw. Katawan at dugo ni Kristo, naniniwala ako, sinasamba kita, inaasahan kita at minamahal kita. Patawarin mo ang mga hindi naniniwala, hindi sumasamba sa iyo, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. Amen. Limang minuto kasama si Jesus na nasa banal na sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, ikaw na nananahan sa bawat tabernakulo ng mundo, matiyagang naghihintay sa ating pagdalaw. Nakatago sa ating paningin at madalas na hindi nakikilala. Sa kabila ng iyong pananabik sa ating presensya, paano hindi makadarama ng kalungkutan sa pag-iisip sa iyo, ang hari ng Sansinukob, na sa katahimikan at kalungkutan ng mga simbahan at templo, nananatiling naghihintay? Paano hindi malulungkot na malaman na maraming tao ang nakakalimot sa iyo nang hindi sinasamba o minamahal ka? Ikaw, ang mabuting Jesus na naroroon, lubusang nagbibigay ng iyong sarili, labis na ninanais ang ating pagiging malapit, ang ating debosyon, ang ating tapat na pagmamahal. Labis kaming nasasaktan sa pag-iisip na maraming nag-iiwan sa iyo na nag-iisa. Samantalang ikaw, ang Diyos ng lahat ng mundo, labis na nagnanais ng aming pagmamahal at hindi nag-aatubiling maghintay sa amin. Sa kabila ng aming patuloy na pagkalimot, pakiusap ko, Panginoon, hipuin mo ang aking puso, punuin mo ito ng apoy ng iyong pag-ibig, upang hindi na kita muling makalimutan, kundi hanapin ka ng may higit na sigasig, hanapin ka palagi. Pinupuri kita, Panginoon, para sa iyong walang hanggang pasensya, para sa iyong walang katapusang kabutihan, na hindi napapagod sa paghihintay sa amin, sa palaging pagbibigay sa amin ng bagong pagkakataon. Ikaw ang mabuting pastol na nag-aalaga sa kanyang mga tupa ng may pagmamahal at dedikasyon, ang hindi kailanman nagpapabaya. Bagaman kami ang nag-iiwan sa iyo, na nagwawalang bahala sa iyo sa ingay ng aming buhay, ikaw, na patuloy na naghihintay, matiyaga at puno ng pag-ibig, na nananabik sa aming pagpapakita ng pagmamahal, kahit na ito ay pinakamaliit, upang tanggapin ito ng may bukas na mga bisig. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Palakasin mo ang aking puso upang hindi ko kailanman pagdudahan ang iyong tunay na presensya sa Eukaristiya. Tulungan mo akong maunawaan ng may higit na lalim ang banal na misteryo na nakatago sa iyong katawan at dugo. Ito ang walang hanggang sakripisyo na ginagawa mo para sa amin, para sa bawat isa sa amin, upang buksan ang mga pintuan ng kaligtasan para sa amin.
Jesus, nakikiusap ako sa iyo na dagdagan mo sa akin ang debosyon at pasasalamat sa sakramento ng altar. Naway walang lumipas na isang araw na hindi ako lumalapit sa iyo, nang hindi nagpapatira pa sa harap ng iyong kabanal-banalang katawan, at nang hindi iniaalay sa iyo ang aking puso at ang aking buong buhay. Panginoon ng awa, Ikaw na laging handang magpatawad sa amin, upang pagalingin kami. Gawin mong mapuno ang aking puso ng gayunding awa na iniaalok mo ng walang sukatan. Turuan mo akong magpatawad, magmahal ng walang kondisyon, maging maawain sa iba, tulad ng pagiging maawain mo sa akin. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng katuwiran, sa landas ng kabutihan, ang landas na ikaw mismo ang lumakad, ang tanging nagdadala sa atin sa tunay na kapayapaan. Turuan mo akong maging tapat sa iyong salita. Sundin ang iyong mga turo ng may pagpapakumbaba at pagmamahal. Mahalin ka ng buong pagkatao ko, ng walang pag-aalinlangan, ng walang takot. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo sa akin ang pagnanais na mamuhay sa kabanalan. Mamuhay ng may malinaw na kamalayan na bawat salita, bawat aksyon, bawat pag-iisip ay dapat magpakita ng iyong pag-ibig sa mundong ito. Gawin mong ang aking buhay ay isang buhay na patotoo ng iyong presensya sa akin. Ang kabanalan ay hindi isang malayong mithiin o isang landas na nakalaan lamang para sa iilang piling tao. Ito ay isang bukas na paanyaya para sa lahat, para sa bawat tao na nagnanais na sumunod sa iyo at mamuhay alinsunod sa iyong kalooban.